Kailan lamang nang ibalita sa publiko nila Shaina Magdayao at PiOLO Pascual ang patungkol sa kanyang pagbubuntis. Naging masaya ang lahat sa balitang iyon at lubos din ang excite na naramdaman ni na PiOLO Pascual at Shaina Magdayao. Ngunit sa nakakalungkot na balita ay napag-alaman ng lahat na nakunan ang aktres na si Shaina Magdayao dahil sa aksidente nitong pagkakadulas sa basang sahig sa kanilang bahay. Ganun pa man ay sinubukan pa rin ng mga doktor na i-revive ang walang kamuwang-muwang na sanggol ngunit hindi nagtagumpay. Lubos na pagkalungkot ang kinakaharap ngayon ng mag-asawa at ng kani-kanilang pamilya dahil sa nangyari.